Commission on Elections hinimok na tanggapin ang mga show cause orders na ipinapadala ng komisyon. Ang tatlong kandidato pinagpapaliwanag ng poll body kasunod ng hindi magagandang salita na binitawan sa pangangampanya. Narito ang mga balita ni Bombo Isa Cotonera.
Bombo Genesis, Bombo Jai, ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na marapat maging bukas sa mga kandidato na tanggapin ang mga show cause orders na ipinapadala ng poll body upang magkaroon sila ng pagkakataon na magpaliwanag. Dagdag pa niya na itong mga show cause orders ay hindi pa formal na kaso laban sa kanila. Anya, ito pa ay kanilang iimbestigahan kung hahatulan ba sila ng disqualification case o election offense. Ang isa sa kanilang pagbabasihan sa pag-iimbestiga ay ang naging tugon ng kandidato sa show cause order na ipinadala sa kanila. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Ang show cause order po ay dapat i-welcome ng mga makakatanggap nito, ng mga kandidato, sapagkat at least binibigyan sila ng pagkakataon ng COMELEC na masagot yung mga paratang po sa kanila. At kaya naman po ay hindi pa ang formal at opisyal na kaso. Wala pa po tayong kasong pinag-uusapan. Kung sakaling makita ng task force natin na dapat siyang kasuhan ng disqualification or election offense, yan po yung susunod na at dyan po magkakaroon ng formal na pagpapasagot sa kanya sa pamamagitan ng pag-i-issue ng summons.
Kaugnay pa nito, Bombo Genesis, Bombo Jai, nilinaw ni Garcia na ang anti-discrimination and fair campaigning guidelines ng komisyon ay hindi lamang para sa mga kababaihan, ito ay para sa lahat. Anya, pati ang diskriminasyon sa relihiyon ay kanilang tututukan. Muli, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
At sana po, matigil na at tumigil na doon sa mga pananalita na binibitawan. Sana po ay learning lesson ito sa lahat na hindi po pwedeng yung joke natin address sa iba ay hindi tayo responsible sa lahat ng ating ginagawa at sinasabi. We should be man and woman enough to accept responsibility sa mga sinasabi po natin sapagkat ang entablado hindi ginagamit sa pambabastos ng iba.
Samantala, sa kasalukuyan, nasa tatlong kandidato na ang napadalhan ng komisyon ng show cause order kasunod ng hindi magandang mga pananalita na binitawan sa kanilang pangangampanya. Sina Attorney Christian Sia ng Pasig City, Peter Unabia ng Misamis Oriental at Jay Ilagan ng Batangas ang mga pinagpapaliwanag ng poll body. Ngayong araw lang din, Bombo Genesis at Bombo Jai, ay naglabas naman ng komisyon ng panibagong show cause order laban kay Attorney Christian Sia kasunod na naman ng pagbibitaw ng hindi magandang pananalita patungkol sa body size ng kanyang babaeng staff. Ito na ang pangalawang show cause order na ipinadala kay Sia. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mismong pahayag ni Attorney Christian Sia.
Yan, pakita ka lang, Jaja. Yan. Yan ho ang staff ng yan. Jaja. Ano ba itsura mo nung nakaraang 15 taon? Payat. Oh, hindi, nung makuha ka na ni Eweng.
Mataba ka na. Hindi, kung magkasama tayo, eto na ang katawan ni Jaja. Give or take. Ha? Ilabas mo na lang yung picture. Huwag na tayo magtalo rito sa harap. Ang punto ko, <laughs> ganyan ho ba ang magiging staff ng manyak?
Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!